Ngayon po, Attorney Al, kayo ho, matagal na rin po kayong law practitioner at marami ho kayong naituturo tungkol sa election law. Kasi itong panahon nga natin ngayon, simula nung twenty sixteen, medyo ano eh, nag-evolve yung ating paraan ng paglapit ng kandidato sa taong bayan. Nandiyan ang social media platform, Attorney Al. Eh, siyempre, sabi nga nila, digital campaign ang uso ngayon. Tama po ba yun, Attorney?
Oo, alam mo, ang, ang medyo iba sa eleksyon ngayon sa twenty twenty-two, ngayon mas ah, gagamitin ang artificial intelligence, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. A I, opo, opo.
Kaya, oo, kaya naglabas ang ating COMELEC mga one month ago ng kanilang regulasyon tungkol sa digital election campaign.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na isa sa mga requirements na to ay kailangan ang mga kandidato, ang mga campaign team nila, at ang mga any person or entity na susuporta sa kandidatura ng isang tao ay kailangan iparehistro nila ang kanilang website, social media accounts sa ating Commission on Election.
Mm-hmm, mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Kung hindi sila magparehistro, ah, baka makasuhan pa sila for violating this resolution.
Mm, opo, opo.
Although ang kampanya ay mag-uumpisa pa lang sa Pebrero para sa senador tsaka sa party list at Marso naman para sa local.
Opo, opo.
Although doon pa lang mag-uumpisa yung kampanya, not, late, not later than December thirteen, kailangan nang iparehistro ang mga social media accounts ng sasabak sa eleksyon.
Mm-hmm. Lahat po ito, Attorney, meaning lahat ng mga social media accounts ng lahat ng kandidato kung sila ang administrator ng mga social media.
Oo. Alam mo, walang ganong sinabing kailangan ikaw ay ad- ang administrator.
Mm-hmm. Opo, opo.
Basta ikaw ay kandidato, ikaw ay membro ng campaign team.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Any person or entity na uh, who will promote uh, or the defeat of the candidate, kailangan magparehistro.
Mm-hmm. Opo.
Although, uh, w- ngayon, uh, medyo free for all pa, except for, syempre, cyber libel, di ba?
Mm-hmm.
Pero, although, kailangan ka na magparehistro ngayon, ang regulasyon sa usapin ng A I, sa usapin ng digital election campaign, mag-uumpisa lang talaga yan sa panahon ng kampanya, which is February and March next year.
Opo, opo. Mm-hmm. eleven. Opo, opo.